Kuwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Isang magandang araw ng Sabado sa iyo, Kaagapay. Welcome sa programang Ang Sentro ay Wellness, kung paano magiging mainam ang pangangatawan at syempre ang healthy diet. At uh, sabi nga ay uh, health is wealth. At ang World Health Organization ay uh, pinapayuhan na rin tayo that we need to reduce sugar intake le- ng less than ten percent of our total energy. Yan daw ay base sa scientific evidence. Kasi yung scientific evidence shows na yung mga adults daw na nagko-consume ng less sugar ay mas payat, ano, o merong lower body weight. Tapos naman yung mga uh, mataas ang sugar intake na kagaya ko ay medyo associated siya sa weight increase. At ganun din po sa diet ng mga bata, ano, at sabi rin ng research, ang mga bata na may highest intakes of sugar sweetened drinks are more likely to be overweight or obese than children na low intake of sugar sweetened drinks, no? Uh, that only goes to show na pinakamahalagang pinapainom lang natin sa ating mga anak ay tubig. So anong pwedeng gawin? Ang recommendation daw po ng World Health Organization is to take not over six teaspoons of sugar or about twenty-four grams of sugar in your daily diet. Medyo challenging ito sa atin ng mga kanin eaters kasi fifteen grams na agad yung one cup. Yan at marami pang kwentong kalusugan ngayong araw ng Sabado. Ako po si Jo Cabrera Alabastro at kasama natin ngayon sa screen, syempre, isang health advocate. thirteen years na po siya na ang kanyang advocacy ay magkaroon ng maayos na kalusugan ang bawat mamamayan. Siya po ay si Miss Mirna Arcega ng Tree of Life Wellness Center. Good day, Miss Mirna. Magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Miss Jo, at uh, sa ating mga nakikinig ngayon sa ating programa.
Oo, medyo malaking hamon itong uh, actually programa na Kuwentong Kalusugan eh. Kasi hindi lang dapat kayo makikinig, mga kaagapay, dahil katambal nito ay application, di ba, Miss Mirna?
Oo nga, kasi uh, kapag napakinggan natin, marami tayong mga, mga bagay na lingid sa ating mga kaalaman ng ating tatalakayin ngayon. Pero mabibigla kayo dahil ito na yung mga kinakain natin na nakagawian na natin.
<laughs>
So parang shocking sa iba uh, para mag-change ng lifestyle.
Mm. Okay, kapit po kayo sa inyong mga lamesa. <laughs> Titingnan natin kung kakayanin niyo pang kainin ang inyong mga nasa plato. Hindi, joke lang po. Pero talaga yun po ang advocacy natin is to have a healthy lifestyle. Panahon na po para sa ating lahat. Kung nakikinig ka sa programang ito, para sa iyo ito. Panahon na para ikaw ay magkaroon ng healthy diet. At syempre, ito na nga ang una nating katanungan. Kumapit kayo dahil, ah, sabi nga ni Miss Mirna, ma- maaring mashock kayo, magulat kayo na ang inyong mga kinakain ay nagiging cause ng pagkakasakit. Paano nga ba, Miss Mirna? Paano ba nangyayari yon?
Okey. Una-una, kapag tayo ay kumain ng baboy, hindi ito nada-digest at ito ay, ah, naka naiimbak sa ating colon for one month. So yung mga kina inilalabas mo ngayon ay parang kambing, dumi ng kambing na maliliit. Dahil ito ay nanggagaling sa nung last month na kinain mo, naging, ah, dumikit na sa wall ng ating colon at, ah, tigang na tigang at, ah, ikaw ay nagtitibi, hindi mo mailabas, hirap kang dumumi. Yan ang nagiging resulta kapag ikaw ay kumain ng baboy. At, ah, kapag ikaw ay, ah, kumain ng mga processed meat, anong meron ito? Ito ay merong, ano ang mga processed meat, ano, i-mention na natin.
Tocino.
Hotdog, hot tocino, ham, spam.
Ako, ang sarap niyan. Oo. Mm-mm.
Ito ay, ah, may tinatawag na sodium nitrate na preservative. Pinipreserve siya kaya siya ay tumatagal. At siya ay nilalagyan ng maraming rekados tulad ng additives, M S G, mga tex-, texturizing, oo, asin, asukal, ah, food coloring.
Mm-hmm. Asin.
Lahat pala nito ay, ah, tinatawag na harmful chemicals. Sila ay nakakasira sa ating katawan. Una-una at ikalawa, ito pala ay, ah, nagiging pagkain ng cancer. Yan ay sin-, sinabi sa atin noong, ah, headline ng, ah, year two thousand thirteen, sinabi ng World Health Organization na takpuan nila na ang, ah, processed meat at, ah, sugar or asukal o matatamis, yan ang pagkain ng cancer.
Mm-hmm.
So, kung bakit nagkakasakit ang tao ay dahil sa cumulative effect. Kung, ah, ah, bata ka pa, kinahiligan mo na yung matatamis, mga, mga candies, oo, chocolate, soft drinks, yun.
Candies, tapos soft drinks. Oo, kakain ka ng kanin, tas i- iinom ka ng soft drinks, tapos ang ulam mo tocino.
Yes. Ayun.
<chuckles> Perfect combination.
So, so, yes, perfect combination.
Una-una, hindi ka muna tatablan ng sakit dahil, ah, ah, malakas pa ang katawan natin habang bata sa mga panlaban ng ating immune system.
Mm-hmm.
Pero pag tayo ay umidad na ng kwarenta, diyan na nagsisimula ang pagtaas ng lahat ng mga numero sa ating katawan. Mataas na ang cholesterol, hyperacidic ka na, at ikaw ay, ah, ah, mataas na rin ang blood pressure, lahat blood sugar. So interconnected siya na nagmumula sa mga pagkain kinakain natin. So interconnected, ibig sabihin, ah, kung mataas ang blood sugar mo, nagtataasan ng mga numero, ito ay dulot ng mga pagkain kinakain natin na nagkaroon ng cumulative effect. Hindi siya overnight may sakit kang mataas ang blood sugar, hindi.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ito ay nung kinahiligan mong kainin ng pamilya, anong kinahiligan kainin, ah, mga processed meat na na-mention ko, yan ang kinahiligan natin kainin na nagkakaroon ng ill effect later on, maniningil sa ating katawan.
Mm-hmm. So para pala talagang yung pagkain, mga kaagapay, according to Miss Mirna, no, parang investment din ng katawan. It's up to you kung ang investment mo ay makakasama sa iyong katawan o magiging mas malusog yung iyong pangangatawan. So speaking of, um, meat, ano, Miss Mirna, ah, anong pwede kong gawin? Kasi, ah, favorite ko yung meat eh. Tapos ang dami pang mga samgyup na mga yung talagang eat all you can meat, di ba? Tapos ang sabi mo, ang isang meat, ah, pag kina-, kumain ka ng meat, one month pa para mo matunaw, no? Para ma-digest ng iyong katawan fully. Eh, paano kung one after the other yung meat na kinakain?
Aba, yun dun nagsisimula na kailangan maintindihan ng ating mga listeners bakit ikaw ay constipated. Imaginein mo kung constipated ka, hindi mo na ilalabas ang toxin sa katawan mo kumpara kung ikaw ay kumakain ng gulay. Pag kumain ka ng gulay, ito ay four to six hours na da-digest na.
Mm-hmm.
Mapupupo ka na, mailalabas mo na siya dahil high in fiber. Ibig sabihin ng high fiber ang mga gulay, walis ng katawan, winawalis niya ang mga toxin sa katawan. After na-digest na siya ng four to six hours, na ilalabas na pupunta ka na sa C R para mailabas sila. So, ang ginhawa, una-unang ginhawa sa katawan, hindi ka bloated na parang meron kang dala-dala sa iyong tiyan na hindi mo mailabas dahil nga hindi siya nadadigest. So, yan ang mga, yan ang mga dahilan kung bakit kapag hindi mo nailabas ang toxins at, uh, ito ay naiimbak sa colon, At ito ay, ah, hin-, ah, naiimbak sa colon, ano, na pinagbabahayan ito ng, ah, bak-, trillions, ah, of bacteria, oo, fungus and parasites na mamaho, at pagkatapos ito ay magpo-form ng isang mucoid plaque, twenty pounds.
Mm-hmm. Trillions.
So kaya tumataba ang ating tiyan, lumalaki na ang ating tiyan ay, ah, ang ating tiyan ay four to six, ah, feet long, nagdo-double its size, expandable, lumalaki.
Wow. Mm-hmm.
Ibig sabihin, punong-puno ng toxins na hindi mailabas, kaya ikaw ay bloated dahil hindi nadadigest ang mga kinakain mo, dulot ng mga, ah, na-mention ko kung, ah, itong hard to digest ang mga baboy, baka. Okay. At kung chicken naman ang, at kung chicken naman ang kinahiligan mo, ah, alam natin na ang chicken ay ini-injeksyonan ng tinatawag na growth hormone or steroid.
Okay. Mm-hmm. Naku, parang wala na kaming kakainin.
Oo. Ah, ang growth hormone or steroid, ah, at saka antibiotics para hindi sila magkasakit.
<chuckles>
So pag kinain natin ito sa ating katawan,
Mm-hmm. Makakain din natin.
nagiging, nagkakaroon tayo ng, kaya nagkakaroon ng maraming bukol sa katawan, ah, mamaya saan-saan parte ng katawan na nagkakaroon ng extra growth. So pag in-ignore na naman natin ang bukol sa katawan, parami ng parami, palaki ng palaki ang bukol, ah, eventually, nagiging malignant cancer. So yan ang ating ine-explain sa mga tao na, ah, na kapag ikaw ay isang meat eater, kadalasan ay, ah, seventy percent chance na ikaw ay mag-, makaroon ng mga sakit, hindi lang cancer, iba't ibang klaseng sakit ang madidevelop sa katawan.
Mm-hmm. Okay. Sige, nasabi niyo po, Miss Myrna, nagbi-build up sa katawan kaya, ah, nagmamanifest, no? Ah, lumalaki yung tiyan, pa yung pangangatawan, maraming na-stuck na mga pagkain or na, ma-, let's say toxins, no? Is there a way na, ah, maalis o ma-detox itong, ah, pangangatawan na ito?
Meron tayong tinatawag na two approaches.
Mm-hmm.
Isang diete-, dietetic, so dietary, no, approach, isa naman mechanical approach. So i-discuss ko muna yung dietary.
Mm-hmm.
Of course, uh, kailangan mag-switch ka, mag-change ka ng lifestyle, switch to plant-based diet.
Okay.
Bakit plant-based diet? Mga gulay, para humaba ang buhay. Sabi, ang gulay, di ba? So yun pala ang, ah, yun pala yung, ah, slogan na yun ay totoo pala. Hahaba ang buhay mo kapag ikaw ay kumakain ng gulay.
Gulay. Okay.
Oo.
Miss Myrna, saglit lang. Paano kung hindi ako kumakain ng gulay? Marami sa atin yan.
Oo, yun ang yun ang isang bagay na dapat natin, kaya tayo ay nagkakaroon ng health advocacy na ganito, tayo ay nag, ah, pro-promote, nag-e-educate, sapagkat, di ba, sabi nga sa Biblia, my people perish because of lack of knowledge.
Mm-hmm.
Dahil hindi nga nila alam, so kung ano ang pinakain nila, kasi syempre sa, sa mga bata, kinagisnan na nila, mas madaling, mas madaling iluto. Mga instant noodles, ham, spam, hotdog, sandali lang. Um, corned beef, nakaluto ka na, no? Ah, kaya, ah, yun ang gusto nilang ipakain sa mga anak nila na hindi nila nare-realize na ito ay makakasama sa ating health. So, ngayon na napakinggan na nga natin ang, ah, katotohanan based on my, ah, studies, based on my, ah, ah, sa mga pag-aaral ko at, ah, pagsisiyasat ko, at ganun din basihan sa lahat ng, ah, ah, mga pasyente namin dito for thirteen years, paano sila gumagaling kung magsiswitch lang sila sa plant-based diet.
Okay. So, <laughs> challenge po sa ating mga kaagapay, mga mommy, mga daddy, no? Um, siguro slowly, kung hindi man na drastic yung switch, no? Pero let's try to introduce eating vegetables sa ating mga anak. So, yan yung isa na pamamaraan. Tama ba, Miss Mirna? Ano nga ito?
Ah, ah, diet, dietary approach.
Mechanical? Dietary. Okay, dietary. So, dun tayo sa mechanical approach naman.
Ah, ah, siguro dadagdagan ko pa yung tin-, tinanong mo, no, aking sasagutin yun na paano ba na kung ikaw ay hindi nakakain man lang ng gulay nung ikaw ay bata pa, paano ka mag-switch?
Ayan, very good yan. Oo. Mm.
Ah, gusto kong sagutin yun eh, kasi ang aking anak ay isa sa mga sample, ano, dahil siya ay nagkaroon ng ang dami-daming sakit sa, sa kanyang skin. Nako, naka, nagnanaknak na, lahat ng gamot ay nainom na niya, steroids, lahat.
Uh-huh.
Seven years na nagpapagamot, hindi siya gumagaling.
Mm-hmm.
Sabi ko, subukan mong kumain, ah, kasi mahilig siya sa matatamis, mga meat.
<chuckles>
Nako, sabi ko, anak, hindi ka naman mag, mag, ah, overnight, hindi mo na kakainin yan. Dahan-dahan, ang tawag doon ay tapering.
Mm-hmm. Tapering, okay.
Halimbawa, oo, halimbawa, kung sa isang araw, sampung beses kang kakain ng matatamis, ah, gawin mong eight, then six, until ano, kasi may tinatawag na pag ikaw ay na-deprive ng pagkain, ikaw ay nagkakaroon ng cravings, mas lalo kang nag, kumbaga, nagre-rebelde.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Parang nasasabik ka lalo, no?
Nasasabik ka lalo. So yan ang ginawa niya, aba, it works wonder.
Mm.
Ngayon, ang clear-clear na ng, oo, ang clear na ng kanyang skin without medicine, ha, ah, na seven years na siya nagpapagamot.
Wow, ganda. Mm-hmm.
Ngayon, nag-clear, just changing, uh, or, uh, tapering her food intake of sugar and meat.
Okey. Yan, magandang point yan mga kaagapay, oh, huwag naman daw masyadong drastic baka tayo malungkot. So tapering, slowly, slowly, ah, ah, na, ah, bawasan ang mga sugar intake, yan kung kaya naman, lalo na sa ating mga anak, no, sa mga bata, i-regulate yung kani-kanilang mga sugar intake.
Yes, Miss Jo, dapat kasi maintindihan ng ating ah, mga nakikinig ngayon, hindi kayang mag-change, lalo-lalo na ang bata. So slowly i-introduce mo, halimbawa, paka- painumin mo ng smoothies kasi ang smoothies ay gulay yon, pinaghalong ah, green, oo, green vegetables at saka fruits, di ba?
Fruits. Mm. Mm-hmm.
So, damihan mong fruits para maging palatable or masarap siya. So, until slowly ma-introduce mo at masarapan siya hanggang sa ma-enjoy niya at ah, hindi mo hindi niya na-realize na gulay pala ang kinakain niya.
Okay. Mm-hmm. Yan, ganda. How about yung isa, Miss Myrna, yung mechanical naman?
Oo, yung mechanical naman ay iba't ibang pamamaraan yan. Meron tayo sa bahay nyo, pwede kang bumili sa ah, Mercury Drugstore ng mga coffee enema or labatiba.
Aha.
Oo, so oo, so lalabatibahan mo sarili mo araw-araw para lahat ng mga toxic na kinain mo sa katawan ay ah, iyong mailabas.
Okay. <chuckles>
So, ah, siguro yung dosage noon, pwede kayo naman tumawag sa amin at ibibigay naman namin libre ang konsultasyon kung ano, paano mo gagamitin ang labatiba dahil yan ay itinuturo namin. Ang ikalawa naman ay pwede kayong pumunta sa aming clinic. Ah, meron kami isang machine na ang tawag ay hydrocolonics. Hydro means water and colonics means colon. Ito ay paglilinis ng colon, entire colon, para matanggal lahat ang mga bacteria, fungus, parasites, acids, lahat ng ito ay tinatanggal niya lahat at ah, it takes only forty-five minutes. Nako, ma-feel mo na natanggal ang bloatedness mo, pakiramdam mo ay talagang light na light ka at ah, malaking ginhawa ang mangyayari. Kasi yung mga naka-imbak mo na mga dumi sa colon ay uh, imagine mo for the first time natanggal siya.
Susunduin niya. <chuckles>
Susunduin niya. Nako, ah, swak na swak ang feeling better mo talaga na yung inaalagaan mo mga bacteria, fungus, and parasites ay matatanggal sa wakas.
Aha. Mm-hmm.
At hindi lang yan, parang baradong lababo yan eh, Miss Jo. Ang baradong lababo ay ah, unless na tanggalin mo lahat ang tubig, ay hindi ito maaayos. So, lagyan mo man ng cleanser, detergent, lahat, hindi pa rin yan maaayos. Yan ay still namamaho, punong-puno ng bakterya. Ganun din ang ating colon na, ah, na barado, no? Barado ang masasabi natin, baradong lababo, na kapag hindi mo yan tinanggal, ay yan ay, ah, lalason sa ating katawan mai-, dahil, ah, pagbabahayan nga ng trillions of bacteria at one day, maha-heart attack ka na lang. Yun ang dahilan kung mga sudden, mga mabalita natin, may mga sudden death. Yan ay dahil sa mga sisimula sa isang maduming colon na naimbakan ng maraming fungus, parasites at bakteryang naiipon dyan.
Mhm, mhm. So, um, very interesting 'no, kasi yung session na yun forty-five minutes tapos ay, ah, um, nakukuha ba in one session, Miss Mirna?
Ah, usually, six sessions ito para kasi six series ang ating, ah, ang ating colon, ano, merong ascending, transcending.
Ah, okey.
So, nililinis niya yung kaloob-looban. So, within ten days yun, ah, ang ating katawan ay nag-a-adjust, nag-heal within ten days.
Mhm.
So, dito, sinasamahan namin na pinagsasabay natin ang two approaches para ma-detox ka o matanggal ang toxin sa katawan mo. Two approaches, isang dietary at isang mechanical. So, sinasabayan nila ng pagkain ng tama, juicing therapy, at, ah, tinatawag na mechanical through hydrocolonics, tinutulungan na matanggal. Meron, meron tayong five gallons of water na ipinapasok sa puwet, nilalabatiba, at tinatanggal niya.
<chuckles>
Pero nakahiga ang pasyente, wala siyang discomfort na mararamdaman except, siyempre, may nakapasok sa puwet, yun lang ang kanyang mararamdaman.
Mhm.
At, ah, pagka, ah, meron yung kanyang tiyan ay medyo, oo, naghihil, ah, puno na ng tubig, mag o okay sign siya para mailabas, ma-release na yung water.
Paghilab.
So, nare-release yung water in forty-five minutes, natatanggal, nalilinis niya. Pero kailangan bumalik sila sa amin ng six times para malinis ang entire colon at ang pasyente ay sinasabayan nila ng tinatawag na juicing therapy. Tuturuan namin sila paano mag-switch ng sa plant-based diet. So, more of pagtuturo eh. So, kapag naintindihan ng pasyente ang importansya ng, ang kahalagahan ng, ah, detoxification, minsan within ten days, pinipilit nilang mag-comply at nakikita naman nila ang amazing result sa katawan, ang ginhawa nararamdaman nila, ang laboratory, ah, result nila ay lahat nagno-normalan.
Mhm, mm.
Yung iba, pinagpapatuloy. Yung iba, ah, iba-iba kasi ang tao, ah, maybe in moderation, yung iba, yung ganun, balik-balik lang.
Babalik nila. <laughs>
So, balik din ulit yung sakit. So, yan lang naman, depende sa tao, no? So, I would say na pag naintindihan nila yung ano ang kahalagahan ng detoxification, bakit kailangan tanggalin ang toxin sa katawan para maging healthy, yung ibang talagang gustong maging healthy ay talagang sumusunod.
True, true, oo.
Talaga.
At, um, maganda po na nalinaw 'no, yung, ah, siyempre yung Pag-invest natin sa pangangatawan. Hindi lamang kasi yan para sa kalusugan natin, kundi para sa wellness ng buong family, no? Napakaikli ng, ah, ating, ah, panahon, Miss Mirna, pero nagpapasalamat tayo kasi yung partnership naman natin ay tuloy-tuloy. Kaya po sa tuwing araw ng Sabado, huwag niyo pong kalilimutan, no, eleven thirty ng, ah, umaga hanggang alas dose ng tanghali. Health and wellness po, kwentong kalusugan po tayo. Yan po ang inyong mapapakinggan. Talagang, ah, bibigyan po tayo ng education ni Miss Mirna. Ang kahalagahan ng detox sa katawan, ano ang kahalagahan ng maayos na pagkain, ng tamang pagkain. Last question, Miss Mirna. Ngayon na nakikinig yung ating mga, ah, interested, no, mga listener natin, ano ba yung dapat na laman ng plato nila?
Okay, ang dapat na laman ng plato nila, of course, ay uh, rainbow colors ng mga gulay.
Mm-hmm.
Rainbow colors, no? So, anong mga rainbow colors? Meron tayong uh, red.
Red.
Oo, red. Uh, yan ay tinatawag na lycopene, katulad ng tomatoes, red bell pepper. Meron tayong orange. Ito ay high in carotene, carrots yan.
Okay. Mm-hmm.
Yellow, beta-carotene, maganda sa eyesight, skin condition, kalabasa. And then green, ito ay chlorophyll, phytochemicals, uh, kamote tops, malunggay, green pepper, broccoli, spinach, ayan yon.
Oho. Mm-hmm.
White, anti-tumor, mushroom, uh, garlic, ginger, onion, okay?
Aba, why?
Purple, eggplant. Ito ay uh, mataas sa powerful antioxidant. So, pag tayo ay kumain ng uh, rainbow color sa ating uh, pinggan, uh, at iiwasan natin ang man-made food, mga processed food, dahil ito ay uh, uh, ito ay toxin sa katawan. Ang natural food, ang tinatawag dito ay uh, mga gulay na pinick up natin sa ground or pinick up natin, pin, pinitas natin sa puno. Ito ay buhay, living enzymes na siyang nagpaparami ng good bacteria sa atin para tayo ma-digest ang mga pagkain kinakain natin at meron tayong panglaban sa sakit.
Mm-hmm.
Therefore, tayo ay healthy.
Ayan, at tayo ay dapat na maging steward ng ating mga pangangatawan at ang kayamanan nga po ay, ah, ay ang kalusugan natin ay isang kayamanan. Sabi nga ng, ah, ni A J Matteris, the so many spend their health gaining wealth and then have to spend their wealth to regain their health. So habang may pagkakataon, habang may oras pa, ay, ah, panatilihing malusog ang inyong pangangatawan. Di lamang ng inyong pangangatawan, kundi ng buong pamilya. Abangan muli ang susunod na episode ng Kwentong Kalusugan. Miss Mirna, marami tayong mga katanungan. Saan po ba kayo matatagpuan?
At kami ay, ang location namin dito sa one oh three Washington Street, Merville, Parañaque. Pero pwede kayong tumawag sa amin sa zero nine seven seven, three eight eight, four three two two or landline eight seven seven six, three seven four two.
Yan. Samahan mo akong muli para sa panibagong edisyon ng Kuwentong Kalusugan. Ako si Jo Cabrera Alabastro kasama si...
Mirna Arcega.
Dahil ang journey sa maayos na buhay ay ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Dito lamang yan sa Kuwentong Kalusugan sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Magkita-kita po tayo sa susunod na Sabado.
Kuwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.